Harina.
Kanan, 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 kanan.
Harina, harina.
Kanan, harina.
Ah, wow!
Okay. Kaliwa. Kaliwa.
Hindi, hindi, isa lang, isa lang.
Kaya nga, kaliwa ang hulang, hulaan ng kaliwa.
Harina.
Harina.
Congrats!
Yan.
Ah, tago mo kaya, kaya binibilang, binibilang.
Okay. Kanan.
Harina tsaka uling.
Graba.
Graba.
Harina tsaka uling.
Kanan ang hulaan mo.
Uling.
Harina. Lublob.
Hoy, pumuti ka!
Ay, mo.
Masaya, masaya to. Masaya.
Lagyan ng music, ano?
Masaya yan, masaya.
Kaliwa.
Lublob nito ah.
Ito, kaliwa. Oo.
Harina.
Harina. Oh, ikot sa likod. Ikot sa likod.
Wala. Galing ah, nakaligtas ah. Nakaligtas si Dadoy ah.
Kung sino ang wala.
Panalo na si pare.
Siya panalo, sinong wala?
Malo na ako, wala ko eh.
Mamaya, luto nga, hindi pa nga.
Kanan.
Kanan.
Oo.
Harina. Ah, okay. Dalawa na kami ni Kejo.
Ah, maglalaban pa sila, maglalaban.
Ako na uli.
Uh, okay na tayo, absuelto tayo dalawa, absuelto na.
Uling, uling ulit.
Kanan. Kanan.
Uling ulit.
Oling.
Uling.
Oling ka? Kal- kanan, sure?
Oh, kanan, kanan. Kanan itong kanan, di ba?
Oo.
Uling.
Oling.
Harina.
two zero.
Kinumpleto mo na Kuya Joe. Kaya
Kumpleto ka na sa kulay.
Kaya pinahilamos pa.
Kali kanan, kanan.
Saan yung kanan?
Ito, kanan.
Harina.
Tama na, harina. Uy, pumila kayo, uy. Pila. Uling.
Dito ka sa harina.
two zero.
Hindi kayo naglublob eh.
Sana sa uling, uling, oh.
Okay.
Zombie, may zombie na.
Kanan.
Saan kanan?
Ito.
Harina. Yeah!
Nakaligtas, nakaligtas.
Oh, kayo na maglalaban yung wala.
Manalo ang isang kulay lang ha. Ang manalo dito yung isang kulay lang. Yung kunwari, nalublob ka puro uling, panalo ka.
Second round na, di ba?
Ilang round na to? Pangalawa ng round? Tapos na lahat?
Pangalawa. Pangalawa na kayo, no?
Pangalawa sa akin, pangalawa.
Eh, ba't wala ka?
Matapos eh.
Huwag mong tanggalin!
Tama siya eh.
Wala pa ako, di pa nilublob.
Oh, hindi pa.
Ah, wala pang dalawa.
Dalawa lang yung lublob.
Tama siya.
Huwag mong tanggalin para makikita doon kung nalublob ka ba sa isang kulay.
Tama siya.
Wala pa, di pa kami nilalublob.
Kanan! Kanan.
Wow, nakadalawa si Parang Jojo.
Dalawa na. Magaling ah.
Kaliwa! Oo.
Uling. Ah, ano ba na? Wala na, second round na. Wala na, tapos na.
Na!
Ilang round ba? Ilang round?
Lima.
Ma.
Pangatlo na, pangatlo.
Pangatlo na to eh, pangatlo na.
Pangilang round na yan.
Pangatlo.
Huwag niyong tanggalin, huwag niyong alisin para makikita ko kung sinong panalo.
Pantatlo, pantatlo.
Ah, eh ba't wala na sa'yo? Tinanggal mo.
Uling yan, tsaka ano.
Uling harina yan eh.
Dalawa na yan. Harina eh. Pangatlo na sa akin to. Kung maulingan ako. Oo.
Kaliwa!
Uling ulit, uling, uling. Harina na naman.
Napakaswerte mo naman. Sinalo mo lahat ng lublob.
Isa-isa.
Buenas!
Saka isa lupa.
Sinalo mo lahat ng lublob ah.
Mapangalawa lupa. Ang daya naman itong music.
Si Dadoy kay wala pa eh.
Napakaswerte mo. Sinalo mo lahat ng lublob ah.
Wala, wala akong tama.
Okay. Kanan.
Ano kanan? Puro yung
Kanan.
Uling! Ay, tama!
Tuwad.
Tuwad!
Nakailang round na na?
Tatlo, pang-apat na.
Pangatlo pa to.
Kaliwa.
Anong kaliwa?
Kaliwa. Kaliwa. Kanan, kaliwa.
O, kanin, kanin, kanin.
Ito, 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 ito.
Oh, ito. Hulaan mo.
Harina. Ah! Sabaw!
Ikaw na, ikaw, paano na, ano? Sana may lublob ka rin, paminsan-minsan.
Hoy, ang mananalo dyan, pinakamaraming loblob. Ayun. Pag ako natalo sa bahay.
Huwag niyong tanggalin, huwag niyong tanggalin. Si Roy, oh, parang zombie.
Mm.
Kaliwa. Kaliwa.
Kanan.
Arena.
Kaliwa.
Zombie.
Oo.
Arena ka! Puta na nakaapat! Nakatatlo na!
Ay, lublob to ah!
Nakaiwas, tatlo. Tatlo.
Ikaw muna.
O, nakailan ka na?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Kanan.
Tatlo na, panalo na ako.
Kanan.
Harina din? Okay.
Pang-apat na, pang-apat.
Apat na yan. Kaya, kaya dyan, sa'yo na naman, ikaw na naman.
Dalawa!
Kanan.
Uling pa rin, uling.
Uling?
Uling.
Oli!
Ito ang pinaka-pogi oh.
Huwag din.
Kanan pa rin. Kanan ito.
Uling pare! Arena!
Sa lamisa pagkain.
Yan! Out ka na, boy! Maghilamos ka na! Maghilamos ka na! Out ka na! Hindi ka na mananalo!
Sino pang nakatatlo? Nakatatlo.
Isa lang, panalo na ako.
Isa na lang.
Pare, sabi ko nga sa'yo, arin, uh, uling eh, hindi ka naniwala.
Eh, naman, ang pinakamaraming loblob siya ang mananalo. Ang sabi
Oo, kanan. Kanan.
Graba.
Kanan.
Uling, tama sabi niya eh. Eh, tama ko!
Ito malupit, wala pa oh.
Ah,
Wala pang uling tsaka ano.
kanan. Oo. Uling?
Harina!
Tali ka rin! Ba't sarina siya sa uling dapat?
Kanan, kanan siba, kanan sa mo.
Kanan nga, tama, kanan!
Ano yung may access ka?
Na, naisahan din, naisahan.
O, nakailang araw na? Tatlo?
Apat, apat,
Apat. O, last round.
Apat na yung apat.
Last. Pang-apat sa'yo. Nakailang, ano? Ito, apat.
Panglima na, panglima. Panglima na.
Pang-apat, last mo na.
Nag-isa lang kami lublob.
Oh, sige, sige. Dalawa na lang kayo ni Jojo. Natag apat.
Panglima na ako.
Oh.
Para sila panlima na.
Ah, lima na para pantay ka lima. Oh.
Wala na habol ni Jojo, dadagdagan mo.
Kaliwa.
Kaliwa? Uling?
Kanan.
Uy, tama.
Uy, nakakatama na tayo na.
Nakailang? Isa pa lang?
Isa pa lang. Tag-isa kami.
Uling, ulit, uling. Uling. Walang babago uling.
Ha?
Kaliwat kanan, asan?
Kanan.
Uling, uling.
Uling?
Oo, uling. Harina.
Talo ka na! Sinalo mo lahat ang loob-loob!
Inubos mo.
Kabila sino nga maraming loob-loob siya ang panalo. Hindi ba naintindihan?
Oh.
Tatlo na na rin yan! Tatlo na! Wala talo na rin yan!
Pare ko, dalay mo pa isa.
Sinalo lahat ah.
Kaliwa.
Harina.
Harina? Oh.
Talo na kayo dalawa!
Panlima na, panlima na.
Ayan, panlima na yan.
Dapat gusto mo pang madagdagan na. Wala ka nang habol ha.
Kanan. Kanan. Dalawang pilihan lang yan.
May zombie.
Talo ka na rin! Talo ka na!
Dublob siya sa harina. Ay, uling.
Oh. Ako
Oh, ang pogi oh.
Dalawa naman ito. Last na to kayo dyan. Dalawa na lang tayo.
Dalawa na lang tayo.
Isa pa lang siya, no?
Kaya silang isa.
Mas kami tag-isa.
Ako dalawa.
Kaliwa. Ito. Oh. Uling.
Ilang ka?
Wala ka! Hindi ka makita.
Tabla kayo?
Oh. Oh, ito po naman.
Tabla rin.
Tabla kami tatlo.
Wala ka, dalawa ka lang eh.
Dalawa lang ako.
Tatlo lang sila eh.
Dalawa.
Kaliwa.
Panalo na ako pag nata ano yan.
Tamahin mo na pre. five hundred yan, tumataginting.
Hindi, dalawa lang ako.
Tatlo na ako, wala na.
Uling ulit! Uling!
Last na, dalawa na kami.
Uy, tama na! Panalo na!
Tabla!
Panalo na!
Tabla!
Nakadalawa subsub kayo, isa lang ako eh.
Ang maraming loob nga ang panalo.
Isang subsub na lang eh.
Dalawa tayo.
Tatlo lang, check na, tatlo lang.
Wala!
Apat ka ba?
Lima na, lima na to.
Kami, tatlo. Tatlo pa kami tatlo.
Hindi! Dalawa na, isa lang subsub
Titingnan niyo muna yung ano, mga harap ninyo, huwag niyong tanggalin.
Wala tanggal yan.
Hindi kasi ano yan eh. Tres, tres kami tatlo, eh, tatlong tama.
Hindi! Wala pa!
Isa lang, isa
Isa lang ako! Isa lang ako! Wala yan! Walang daya yan! Walang daya yan! Malinis yan! Limandaan!
Ay, nanalo si nanalo si Romel.
Limandaan! Tumataginting!
Palaro ni President. five hundred.
Yung dalawang marami dyan, oh. Maraming lublob.
Kaya lang may uling eh.
Dinamay mo pa.
five hundred.
five hundred!
Di ba na ako hindi manalo?
Sa!
One, two, three, four, five.
Talo joke ko.
Yes!
Oo, ano yun? Isa lang.
Ano yun?
Ibili niya yung red horse. Ibili niya ang red horse. <laughs> Apat kayo?
Aba, asa, asan?
O, tag singkwenta kayo.
Ayan.
Yung pinakamaraming loob-loob, asa na?
Sponsor ulit.
<laughs> Tag singkwenta kayo. Tag singkwenta kayo, wala na akong pera.
Ay, ito na lang oh.
Apat.
Pang, ano na lang, Ernie, pang Red Horse na lang yan.
Apat.
three hundred, ayan. Pang Red Horse na lang natin.
Pang Red Door.
Red horse, red horse. Red horse pa rin mapunta. <laughs>